Hello mga kabosing! Welcome back to my vlog. So for today's video nga mga kabosing, ang pag-uusapan natin ay ang uh, Mister Global nga mga kabosing, na kung saan grabe mga kabosing, puksaan na talaga mga kabosing ang laban mga kabosing sa Mister Global. At syempre grabe ang daming malalakas mga kabosing na mga candidates mga kabosing, kaya stay tuned tayo mga kabosing kung sino talaga ang mamayagpag sa Mister Global nga mga kabosing. Kasi uh, let's say na lang mga kabosing na sobrang lakas talaga mga kabosing ni Venezuela, ni Spain, ni Peru. Ayan mga kabosing, sila talaga yung nakita ko talaga na malakas ang laban nga mga kabosing, si Venezuela, si Spain, si Peru mga kabosing. Kaya laban lang tayo mga kabosing para makuha rin natin ang back to back mga kabosing. Kaya kapit lang tayo mga kabosing kay Jether Palomo ng Pilipinas, kasi hindi talaga uh, biro ang laban mga kabosing ngayon ni Jether Palomo, kasi sobra at ang dami talagang malalakas mga kabosing when it comes sa uh, ka kagandahan, kagwapuhan mga kabosing, at ganda ng mga katawan mga kabosing ng mga pambato ng kanya-kanyang departamento nga mga kabosing sa uh, bansa nga mga kabosing. Kaya kung ako kay Jether mga kabosing, hindi kasi siya nagpaganda ng katawan, nagpa, nagpalaki ng katawan. Uh, yung, yung sa kanya kasi is maintain niya lang talaga yung kanyang katawan or nagpapayat pa siya. Pero ang gwapo talaga ni Jether Palomo nga mga kabosing, kasi kita mo naman sa kanyang uh, itsura doon sa Mister Global, sa sashing pa lang mga kabosing. At syempre yung sa kanyang, ano ba yun, parang Thai national, ano, Thai, Thai dress mga kabosing, na sobra talagang payat ni Jether Palomo mga kabosing. Kaya huwag na, huwag na natin i-bash si Jether Palomo kung ganun talaga yung kanyang uh, pinaghandaan mga kabosing, yung wala siya masyadong handa sa kanyang laban. Pero support support po natin si Jether Palomo nga mga kabosing, kasi alam naman natin talaga na lumalaban talaga itong si Jether Palomo. At syempre yung sa nagtrending nga mga kabosing, yung uh, nagpan dyan ata si Ahtisa Manalo, di ba nag-host siya sa Mister International, at syempre uh, pinagtawanan nga ito si Ahtisa Manalo ni uh, Papa Nawat. Uh, sabi niya it was a joking naman daw, pero kasama dyan si Gachabel ng Miss Grand Thailand at syempre si Bina Pabinar ng Miss Universe Thailand mga kabosing. So alam naman natin mga kabosing na uh, nakikipag talaga itong si uh, Nawat mga kabosing no, kay Ahtisa Manalo. Parang gusto niya atang makita kung gaano ito kalakas. At syempre yung pag-host niya kasi sa Mister International ay a little bit sleepy daw. So it means hindi niya talaga nagustuhan yung hosting ni Ahtisa Manalo nga mga kabosing, kasi alam naman niya talaga na Ah, ganun talaga yung boses ni Ahtisa Manalo na may pagka, sabi kasi husky daw or may pagka ah, matilis mga kabosing, no, yung kanyang boses. Pero sa akin, it's okay lang mga kabosing. Pero sa kasi may something awkward talaga sa boses ni, ni Ahtisa Manalo nga mga kabosing. Kaya yun. Kaya support natin si Ahtisa Manalo para sa kanyang journey sa Miss Universe mga kabosing sa dating na November. So ngayon malapit na mag uh, October. So next month na din ang laban. At syempre yung kay Emma Mary Tiglao nga mga kabosing. So ayun ito yung kanilang send off mga kabosing. At syempre arrivals ng mga candidates mga kabosing na kung saan sino talaga ang uh, mamayagpag sa arrivals ng mga kabosing. Si, uh, si Emma Mary Tiglao yung ating pambato mga kabosing na kung saan ang ganda at syempre pangatlo yata sa, sa top ten arrivals ng mga kabosing. Ah, pang number three yata si Emma Mary Tiglao sa arrivals. Alam mo para sa pa-dinner dinner ba yan? Pa-dinner yata. Pa-dinner ba yan? Ayan. Pang number three siya mga kabosing. I, I don't know kung saan yun mga kabosing, no? Yung top ten na yon. Yung sa dinner ba yan or sa arrivals mga kabosing. Pero grabe, pasabog talaga itong si Emma Mary Tiglao mga kabosing sa Miss Grand International mga kabosing. Kaya laban lang kay Emma Mary Tiglao mga kabosing. Kaya maraming maraming salamat mga kabosing and thank you for watching and sawadee kap kapung kap mga kabosing and shukran mga kabosing and have a nice day. God bless and bye bye. God bless. Good night. Ah, good afternoon pala. Bye bye.